Sa mundo ng industriya ng musika sa Pilipinas, may isang madilim na lihim na hindi gaanong kilala ng karamihan. Ito ay may kinalaman sa pag-usbong ng mga mang-aawit na may natatanging boses na nakakamit ang kasikatan sa ibang bansa. Ang lihim na ito ay isang kaganapan na may kaugnayan sa mga nagaganap sa industriya ng musika sa bansa at sa pag-usbong ng mga Filipino singers sa pandaigdigang entablado. Sa Pilipinas, napakahalaga ng mga talentadong mang-aawit. Mula sa mga singing contests, lokal na mga gigs, at mga talent shows, ang mga Filipino singers ay madalas na inaangat sa pamantayan dahil sa kanilang mga kahusayan sa pag-awit. Marami sa kanila ang may natatanging boses na kayang magtanghal ng mga awitin ng mga kilalang international artists. Ngunit sa likod ng makulay na mundo ng musika, may mga pag-aalangan at kaganapan na hindi gaanong pinag-uusapan. Bago ko ipagpatuloy ang topic na ito, please like and share this kind of content. Paki-follow na rin at subscribe sa aking channel or page. Maraming salamat po. Isa sa mga madilim na aspeto ng industriya ng musika sa Pilipinas ay ang isyu ng kontrata at kita ng mga mang-aawit. Marami sa mga mang-aawit ay napipilitang pumirma ng mga kontrata na nagbibigay daan sa mga recording companies at talent agencies na magkaroon ng kontrol sa kanilang karera. Sa maraming kaso, ang mga ito ay napipilitang pumayag sa hindi makatarungang kondisyon dahil sa kanilang pangarap na maging kilala at makamit ang kasikatan. May mga kwento rin tungkol sa mga mang-aawit na hindi makamit ang kanilang nararapat na bahagi ng kita mula sa kanilang mga proyekto. Madalas, ang mga recording companies at talent agencies ang nakikinabang ng higit sa maaring kita ng mga mang-aawit. Dahil dito, marami sa kanila ang patuloy na nagtratrabaho ng masipag kahit na hindi nila nararamdaman ang kaginhawaan na dala ng kanilang kasikatan. Sa paglipas ng panahon, maaaring sumiklab ang tensyon sa pagitan ng mga mang-aawit at kanilang mga tagapamahala dahil sa mga hindi pagkakasunduan sa kontrata o mga pag-aalinlangan sa kita. Ito ay madalas na nauuwi sa mga legal na labanan na maaaring magdulot ng pagsira sa reputasyon ng mga mang-aawit. Ngunit ang mas madilim na bahagi ng lihim ay naukit sa pangarap ng mga Filipino singers na makilala sa ibang bansa. Bagamat marami sa kanila ang nagtatagumpay sa Pilipinas, hindi ito laging nangyayari sa pandaigdigang entablado. Sa kabila ng kanilang natatanging talento, marami sa kanila ang nahihirapang makapasok sa international music scene. Isa sa mga dahilan ay ang matinding kompetisyon sa international music industry. Marami ring talented na singers mula sa iba't ibang bansa ang nagsusumikap na makamit ang parehong pangarap. Bukod dito, ang kakulangan sa oportunidad at suporta mula sa mga lokal na recording companies at talent agencies ay nagiging hadlang para sa kanilang internasyonal na tagumpay.
Ang pagsiklab ng internasyonal na karera ay mahirap at puno ng mga pagsubok. Hindi sapat ang magandang boses, kailangan din ng matinding determinasyon, sipag at suporta mula sa mga taong nakapaligid sa kanila. Sa kabila ng mga paghihirap na ito, ang ilang Filipino singers ay nagtatagumpay sa internasyonal na musika, tulad ng pag-angat ni Lea Salonga at Charice Pempengco. Subalit, hindi rin maiiwasan na may mga pagkakataon na ang mga mang-aawit ay hindi nabibigyan ng sapat na pagkilala sa kabila ng kanilang talento. Ang diskriminasyon at rasismo ay ilan sa mga hamon na kanilang kinakaharap sa ibang bansa. May mga insidente rin ng pang-aabuso at exploitative contracts sa ibang bansa na nagiging hadlang sa kanilang tagumpay. Sa likod ng makulay na entablado at mga parangal, may mga Filipino singers na patuloy na nagtitiis ng mga pagsubok sa kanilang karera. Bagamat marami sa kanila ang nakakamit ang tagumpay sa Pilipinas, hindi ito laging nauugma sa internasyonal na eksena. Ito'y nagpapakita ng madilim na realidad sa likod ng musika at kasikatan, isang realidad na hindi palaging nasasalaysay sa madla. Sa huli, ang industriya ng musika sa Pilipinas ay puno ng mga kwento ng pag-asa, determinasyon, at pag-usbong, ngunit may mga aspeto rin ito na hindi palaging maganda at kailangang harapin ng mga mang-aawit. Ang kanilang natatanging mga tinig ay dapat kilalanin at suportahan, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Maraming salamat po sa pakikinig at panunood, and God bless us all.